Ayan, nakakasama ko si Angelica. Siya oh. So, kukuha kami ng compost. Compost pit. Ito. Tatawid kami na. Tapos tatawid kami sa ilog. Guys, welcome back to my channel for today's vlog. Ngayon lang ulit ako makapag-video. Ngayon gagawin namin ay kukuha kami ni Angelica. Kasama ka dito. Kasama ko siya sa pagbablog.
Hi!
Ngayong araw na to dahil kukuha kami ng anong kunin?
Compost.
Compost para saan?
Sa school.
Dahil kasi marami kang utang do.
Magtatanim. Ewan ko. <laughs> Ito guys yung dala namin.
So tara, samahan nyo kami. Ayan, pala at saka sako.
Sako.
Tara, samahan nyo kaming kumuha ng compost. Tara, let's go.
Ayan, tawid kami sa
Irrigation. Ito yung irrigation, guys. Ay, putik, may tae. Tawid. Ay, ito.
Sino ba may-ari nito?
Kuha kami ng compost dito, guys.
Pwede ba guys?
Halika.
Pwede ba dito magkuha?
So ngayon, kukuha kami dito sa pinag-ulingan ng compost. May usok. Ayan.
Ayun na nga guys, malapit na mapuno ang aming sako.
Alam niyo ba guys, dito kami ng ayan, compost.
Tingnan natin kung paano niya ilagay. Okay, ko yan na guys, malapit na mapuno. Oo. Hindi ako marunong mag-video eh.
Ngayon, ikaw naman mag...
What? Sige.
Ayan, lalagay siya.
Ano lang?
Huwag yan, dito na oh.
Dito.
Yan.
Ito guys. Uy!
Lagay.
Yan. Oh my God.
Dalian mo.
Napagod pala guys. Oh my God. Aray ko. Wala sama.
Okay lang yan.